Bago tayo magsimula, isang mabilis na paalala. Kung medyo sensitibo ka sa mga usaping may kinalaman sa mental manipulation, emotional control, at psychological traits na kadalasang hindi pinag-uusapan, maaari mong iskip muna ang video na to. Pero kung handa kang matuto, at pangako mong hindi mo gagamitin ang kaalamang to para manakit, then welcome sa Isip Lab, kung saan ang utak ay ginagamit bilang proteksyon, hindi panlaban. Kung bago ka pa lang dito, i-like mo na ang video, subscribe ang channel, at i-share sa barkada mong palaging ginagamit o di mo alam kung siya pala ang gumagamit sa iba. Ngayong malinaw na tayo. Tara na, umpisahan na natin ang tanong. Ano ba talaga ang Dark Triad? Simple lang. Ito ay tatlong klase ng ugali o personality traits na tinatawag na madilim dahil kadalasang may masamang epekto sa ibang tao. Pero sa kabila nun, ginagamit din ito ng ilan para makuha ang gusto nila sa buhay. Dark Triad ang collective name para sa Machiavellianism, ugaling palaging may plano, may diskarte, pero kadalasan ay manipulator. Narcissism, sobrang paghanga sa sarili, gusto palaging pinapansin at pinupuri. Psychopathy, kawalan ng pag-unawa o pakialam sa emosyon ng iba, minsan pa ay sadista. Ngayon, tinawag silang dark kasi hindi sila socially acceptable. Pero alam mo bang maraming tao ang may ganyang traits, at sila pa ang mas mabilis umasenso sa relasyon, sa negosyo, at sa leadership? Tanong, masama ba sila? Hindi palagi. Depende sa paggamit. At kung may balance, pwedeng maging asset ang mga traits na to, lalo na kung palagi kang naloloko, ginagamit, o hindi nirerespeto. Kaya ngayon, aalamin natin kung meron kang isa o higit pa sa mga to. Gagamit tayo ng simpleng self-rating test. Kumuha ng papel at ballpen. May babasahin akong statements at irarate mo mula isa hanggang lima. Isa, hindi ako sang-ayon. Dalawa, medyo hindi ako sang-ayon. Tatlo, neutral. Apat, medyo sang-ayon ako. Lima, sang-ayon na sang-ayon ako. Kung ano ang una mong maisip na sagot ay yun ang pinakatamang sagot. Handa ka na? Unang bahagi, Machiavellianism. Sagutin kung gaano kasang-ayon sa mga sumusunod. Una, mas okay sakin ang manahimik kaysa magtiwala agad. Pangalawa, ginagamit ko ang diskarte para makuha ang gusto ko. Pangatlo, wala akong problema sa pagkuha ng alyado kahit may kapalit. Pang-apat, iwas gulo muna, baka magamit ko pa ang taong yon. Panglima, may mga sikreto akong hindi ko sinasabi, baka kailanganin ko balang araw.
Pang-anim, mas masarap ang paghihiganti kapag planado. Pang-pito, hindi ko sinasabi lahat, lalo na kung hindi naman nila kailangan malaman. Pang-walo, inuuna ko palagi ang sarili ko. Pang-siyam, lahat ay may butas at lahat ay pwedeng manipulahin. Pangalawang bahagi, narcissism. Una, pakiramdam ko, natural akong leader. Pangalawa, gusto ko talaga kapag ako ang sentro ng usapan. Pangatlo, boring ang grupo kapag wala ako. Pang-apat, madalas sabihin ng iba na kakaiba ako. Panglima, gusto kong makasama ang mga kilalang tao. Pang-anim, mahilig akong purihin at hindi ko itinatanggi na gusto ko yon. Pang-pito, nasabihan na akong kamukha ko raw ang sikat na tao. Pang-walo, pakiramdam ko, hindi ako tulad ng karamihan. Pang-siyam, gagawin ko ang lahat para makuha ang respeto ng iba. Pangatlong bahagi, psychopathy. Una, hindi ako fan ng authority, mas gusto ko yung may kalayaan akong sumuway. Pangalawa, iniiwasan ko talaga ang mga sitwasyong ako ang dehado o naiisahan. Pangatlo, gusto ko ng mabilis, diretso, at ramdam na gantihan kapag nasaktan ako. Pang-apat, madalas sabihin ng mga tao na hindi ako madaling kontrolin at totoo yon. Panglima, alam kong kaya kong maging malupit kung kinakailangan. Pang-anim, huwag mo akong gaguhin dahil hindi ako basta nagpapatawad. Pang-pito, wala akong police record pero hindi ibig sabihin nun ay mabait ako. Pangwalo, kaya kong makipaglapit o makipagrelasyon kahit hindi pa kami lubusang magkakilala. Pangsyam, marunong akong magsinungaling kapag may kailangan akong makuha.
Ngayon, itotal mo ang bawat bahagi. Kung nakakuha ka ng tatlumpu't dalawa o higit pa sa isang section, malamang na dominant sa'yo ang trait na yon. Kung wala kang tatlumpu't dalawa sa kahit isa, ibig sabihin mas low profile ang ugali mong yon o baka suppressed lang. Pero ito ang mas mahalagang tanong. Ano ang epekto nito sa'yo bilang tao? Partner? O leader? Kung kulang ka sa assertiveness, presence, o diskarte, maaaring ang pagiging too nice ay nagiging sagabal sa'yo. At kung meron kang dark triad traits pero hindi mo sila alam i-handle, baka ikaw mismo ang nagiging source ng problema. Pag di mo nabantayan, pwede kang maging toxic. Pwede kang makasira ng tao, relasyon o sarili mo. Kaya kailangan ng balanse. At ang pangkontra, ang tinatawag na light triad. Ayon kay Doctor Scott Barry Kaufman, ang light triad ay binubuo ng tatlong bagay. Una, Kantianism. Pagtingin sa tao bilang may sariling halaga, hindi gamit. Hindi ko siya kinakausap dahil may kailangan ako. Pangalawa, humanism. Lahat ng tao may karapat-dapat na respeto. Kung gusto ko ng respeto, ibibigay ko rin yan sa iba. At pangatlo, faith in humanity. Paniniwalang kahit maraming manloloko, may mabubuting tao pa rin. Hindi ako bitter. Marunong lang akong magbasa ng ugali. Kaya kung ikaw ay madiskarte, may kumpiyansa, at kalmado sa stress, mabuti. Pero siguraduhin mong may konsensya, paggalang, at pakikipagkapwa. Power plus empathy equals tunay na lakas. Kung nakatulong sa'yo ang episode na to, i-like mo na. Mag-subscribe ka na rin sa Isip Lab para hindi ka mahuli sa mga susunod nating paglalantad ng mga sikretong pangkaisipan. At share mo to sa kaibigan mong laging naloloko, baka hindi niya lang alam, kulang siya sa edge. Ako si Coach Jace at ito ang Isip Lab. Kung alam mong gamitin ang isip mo, hindi ka basta-basta nabibiktima. Kita-kits sa susunod.